Unang congressman and unang babae.
Ayan po, andito po tayo ngayon sa Vigan. Ang makasaysayang lugar ng Vigan. Shout out sa iyo, kaibigan. Ayan. Napakaganda, province of Ilocos Sur. Yan, shout out from Metro Manila po. Ano? Hello guys, hello. Hello. Welcome to the Philippines. Thank you. Okay. Ano nga yun sa ano? Sa Korean yung ano lan? Annyeong. Yes, they're Korean. And yes, we are just in here looking for something new. Okay. And we are about to see this calle, alright? A beautiful horse in here. Okay. Very nice. And a cafe. Nice cafe. Sagsagat Handicrafts from Vigan. Okay. Nice. So this is what you call Kalesa. And that one, the other one is Karawahe. Okay. Nice. So we are not planning to walk towards that way. We're actually tired, okay? So what we want to do is to go back. Let's go back to the motorcycle. Right. And papicture tayo? Sa kaibigan, <laughs> mga kaibigan. Okay. Andito yung mga bayani natin nagtipon-tipon. Sila Jose Rizal, sila Aguinaldo. Ayan, nandyan yan. Doon si Apolinario Mabini. May kanya-kanyang kwarto sila dito. Opo. At si <laughs> ano, Crisostomo Ibarra. Sa andun siya. Ayan po ang original style dito.
Sir goes to take pictures and videos inside po, even with flash, okay lang din po ganun.
Okay, nice. Sige, let's go.
Billy po will be your guide and also your photographer.
Thank you, sir.
You can start the first one.
Oh, sige. May tour guide tayo. Halika, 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 <laughs> please. Alright.
Ay, lalain yung Billy.
Okay, si Sir Crisologo ay isa siyang ano, Colonel Lieutenant na nagtanggol sa bansa natin.
Okay. Colonel Lieutenant noon.
Mga kapanahonan ng ano po yan, Hapon, Kastila.
Opo, Hapon.
Hapon, okay. Ayan po yung uniforme. Okay. May, ayan. Ito po yung mga original uniform niya, no? Na-preserve na po, ano? Okay. So, Yun, mga armas. Ayun si Crisologo, no? Okay, ang ganda po. Dito sila nag-meeting, no? Ito yung mga plano nila, no? South Vietnam.
Ito po yung office niya ng Vietnam War.
Ah, may opisina siya sa Vietnam War. Nice. And mayroon dun, say this hawk, let them stay there and fight. Makasaysayan nga. Ayun, mga guerrilla tank. Yun, mga tropa. May matututunan tayo dito. Ayan, saludo po. At Congressman Floro Crisologo. Ayun, halipo. Halipo sa next ano natin.
Dito naman po yung office ni Ma'am Carmeline, asawa ni Sir Flora po.
Opo, may ayun po yung asawa niya, no? Si ano po ito ah? President Ferdinand Marcos, no?
Ferdinand.
So, wow, okay ah. Ang ganda po no? Si asawa ni ano. Okay ah. Kaya nice. Ito po yung mga Ilocano talaga sila, no? Matatapang talaga ang Ilocano. Ilocos. Si Sigay, Ilocos Sur, mga ano yan, yung lumalaba, mga guerrilla, no?
Opo.
Ayun, so matatapang po talaga ang ating mga kababayan, no? Ito yung tunay na Pilipino. Scout Girls, may Red Cross, matagal na pala.
Achievements po ni Ma'am Crisologo lahat yan.
Yung, oh wow, ang dami po, ano? Salute.
Mother Butler.
Opo, nice. Yung may mga nag-ano rin po dito, mga nag-field trip sa school. Sige po, next po tayo.
Doon ba sa second floor?
Second floor, let's go. Hello ate, may karawahe pa oh. Hi ate, shout out sa'yo. Hi ate. So ito yung mga salakot nila. Catanduanes, Vietnam. Ah, yung Lucban, nag-ano rin pala, nag-participate din pala, tumulong, no? Marinduque, Batangas, Samar, Basilan. So may mga Moro din pala tayong katulong, tumulong. Mga Muslim na kaibigan. Yan, shout out sa ating mga kaibigang Muslim. Ito ang kanilang sagisag, ano? Ayan, La Union, Marinduque, Vietnam. Katulong po natin Vietnam dati, tumulong sa atin. Yun. Para sina sero sero sa sisa Vietnam. Halika. Shout out nyo sa Vietnam. May Batanes pa na ibayat, itbayat. Ito yung daanan. Alright. Let's go. Wow. Okay. So this is the place. And it's so beautiful. So cool.
Alright, thank you. So, ano po ito, sir?
Taihan po na.
Pa?
Pilar, taihan ng pilar.
Shooting yung
Taihan?
Taihan.
Taihan? Tan?
Taihan.
Taihan.
Oh.
tahi.
Tahi.
Ah, tahian.
<laughs>
Sorry, sorry ah. Oo. Pampango ka? So, yeah.
Ilocano.
Okay. Wow, ang ganda.
Dining area. <laughs>
Dati pong paliguan hugasan po, kinonvert lang pong dining area.
Alright. Well, nothing much here. Yung mga banga po, original steel, no?
Oh.
May mga nabasag na banga, pero mini-restore na lang, ano? Ano po yung nilalagay nila dito dati?
Tubig po.
Tubig. Na. So, yan. Eto po, ano? Ang kagandahan ng Vigan. Pati mga bahay-bahay po rito, ay maganda po talaga. Ito po talagang sinaunang ref.
Opo, sino nung...
Seryoso po. Okay lang po itet, sawakan.
Pwede po pero di pwedeng buksan.
Ah, hindi pwede buksan. Matagal na siyang hindi binubuksan. Sinaunang ref talaga siya.
Yung isang ref na yun is gas po ang nagpapagana.
Fridge. Teka lang.
Hindi.
Dulang.
Dirty kitchen po dito.
Parang medyo, ano no, yung nakaupo lang sa parang Korean. Ha, dulang pala tawag dyan. About a foot high used to in rural homes. Okay. Yun po yung mga pang-almeres. Pang-dikdikan, ano. At ito yung sinaunang ref, mga fridge. Yan po, ang ganda.
Gas po ang nagpapagana nun.
Gas, hindi, yung butane, no? Or methane, gas.
Opo.
Hindi, ito po. Pwede po tumuloy dito.
Pwede.
Sige po. Wow. Ano ito? Ito po yung inuman, lalagyanan ng... Ay, sorry. Lalagyanan po ito ng tubig. Malamig ang tubig dyan. Ang tawag dito ay banga. Tama po ba?
Opo ba?
Banga. Jar sa English. At ito po, coconut po ba to?
Opo.
Bao.
Bao ng coconut? Makinis na ho, ano?
Tagal na.
Luma na. Oh. Yung basura ng face mask. Wala na ng panahon nun ah. Hindi tayo. Please do not touch.
Ito po yung mini dining area.
Ah.
Dating kwarto ng mga katulong.
May laman pa po yung cabinet.
Ewan ko ng
Hindi, wag na natin i-touch. Ito po, mga alak na dating yun.
collection.
Grabe, ano. Okay pala. Wow. Makasaysayan nga. Dito po yung naging dining room ng ating mga general dati. Wow. Pwede niyo po kami picturean ng asawa ko. Sige ho. Tapusin muna pala natin. Sige po. Saan pa po yung mga magandang
Ito naman po yung mga kwarto ng mga anak nilang lalaki, sir.
anak nilang lalaki? Naging sundalo po ba? Naging part sila ng labanan?
Hindi po.
Ah, okay. Silip lang ako ha. Ah, may mga laruan. Yung hilig niya, Snoop Dogg. Ayun oh. Mga laruan ng... Ayun. Ayun yung original picture ng bata, no?
Matanda na po sila ngayon?
Opo, matanda na po. Buhay po.
Buhay, opo. Saludo po sa kanila. Okay. Ay, yung telepono na yun, napakamakasaysayan, no? Yan po ba yung ginaganon-ganon dati?
Opo.
Alright. Wow. Sila po ang mag-asawa na yun, no?
Opo.
Okay, nice. Ito po ba yung upuan na kung saan sila nagmi-meeting? Yung piano, gumagana pa po, ano?
Gumagana.
Ayun, nire-restore talaga nila. Ayun, may electric pan. Pa-electric pan muna. Ayan. Ayun, Floro Rocky, lawyer. Ayan, may mga position sila.
So, nandyan po yung mga pictures po ng mga anak po ni Madam Carmeling and Sir Floro po.
Okay po.
Bali, walo po sila. Si Ma'am Teresa po yung panganay. Sunod-sunod na po sila hanggang kay Sir Benedicto Bulet po sa bunsong anak. Si Ma'am Concepcion po is namatay dahil sa car accident sa European tour in Italy po noong 1964. And then kay Sir Jose Floro naman po is namatay noong pandemic era dahil po sa kidney failure, hindi po dahil sa COVID. And then si Sir, ay the rest naman po is buhay pa po. Si Ma'am Teresa po is nasa Iloilo po siya ngayon. Nakapangasawa po siya ng Ilonggo.
Iloilo, Ilocano rin.
Yes po.
Ilonggo.
Ilonggo. Okay.
Nakapangasawa po siya ng Ilonggo.
Okay.
And then si Sir Vincent Bingbong naman po is politician po siya sa Quezon City. Si Ma'am Carmelita naman po is nasa Quezon City din po.
Active sila, oh.
Yes.
Oo.
Abogada po si Ma'am Carmelita.
Wow.
Siya na lang po yung nag-check po ng mga business po nila dito. And then the rest naman po is nasa ibang bansa na po.
Magaling po. Salamat po sa pagtulong, sa pag-explain. Thank you, madam. Ano po pangalan niyo ulit?
Katrina po.
Shout out po, Ma'am Katrina. Ang lupit mo rin, sir. Saan po kung maganda yung ano? Ito, pa-picture kami mamaya dito, sir, ha? Ay, natakot ako sa itsura ko. Eh, ayun. May mga salamin, no? Crisologo family.
Ito naman po yung kwarto ng mga anak nilang babae, sir.
Ay, so marami pala silang anak ho, ano? Okay.
Lahat po yung walo.
Oh, saludo po. Ang pwede po umapak hanggang dito lang, ano? Apak tayo. Okay, dito po yon. Okay. Malawak at presko, ano? Kung bubuksan ang bintana. Pero ganyan yung bintana na talagang pang Kastila. Talagang Ilocos talaga. Mga lakay matatapang yan. Master's bedroom. So, ibig sabihin, ito na yung pinaka-ultimate room ng mag-asawa. Ito po ang pinaka-ultimate room. Pillow rack. An upright stand that held all the pillows. Okay. May ano po yung gamit nun, sir?
If you're wondering po, yan po is Anirola, Egyptian style po siya.
Anerola.
Yes po.
Oh, wow. Egyptian style. May flash ba yan?
Wala po.
Arenola, Anerola. O, bahala na. Taihan. Meron din yung taihan, no? Sa kanila, taihan yan. Pero tahian pala yon. Yun naman is drawer nila. Telepono rin, meron. Ay, mahilig din po pala sila sa pabango, ano?
Yes po, si Madam Carmeline po yung may collection po ng mga pabango po.
Oh.
And same din po ito, kumot po ang tawag po dyan. Dalawa po yung purpose, ihan, and pwede din pong umupo dyan.
Diyan?
Pwede ko pong ipakita sa inyo.
Oh. Sige ho, pakita nyo po at ay malaman namin ang wow. High-tech na pala talaga.
Pwede po itong iangat and may butas po dyan. Pwede nyo pong lagyan ng bucket or something.
Sa ilalim.
Yes po.
So, nung unang panahon pala yung bed, kung meron na pala noon dyaryo, hindi na dyaryo, mga mobile phone, siguro baka umupo ka na lang dyan, no? Tapos mag Facebook ka.
Yes, sir.
Okay din. Salamat sa pag-explain. Parang gusto ko talaga umimbento sa bahay niyan eh. Ang problema baka mangamoy eh. <laughs> Okay naman. So yun, ito po ang Crisologo, ano? Maganda po. Crisologo, ano tawag dito, sir?
Crisologo Museum.
Museum. Alright. So worth it naman po, ano? New York University pala si sir, ano? Nagtapos. Wow.
Next po sa loob.
Wow, salamat po, ah. Pa-picture naman tayo.
So, lawyer po dati si Sir Floro bago po siya naging congressman po dati.
Okay.
And also, nandito po yung picture and gamit po ni Sir Floro noong namatay po siya. Sunday afternoon during Mass sa St. Paul Cathedral po, malapit po sa Dancing Fountain. Yung nare-renovate po na simbahan po doon.
Okay.
May bigla pong bumaril kay Sir Floro.
Opo. Ano po kayang sadya doon? Is assassination sa history po or ano po ba kaya about siguro ba, ibang lahi po, politika, okay, hindi na bago, no?
Politika daw.
So dati pa talaga siya po yan, ano?
Yes po, dalawa po yung tama niya.
Okay, rest in peace po.
Isa po sa ulo and then yung pangalawa po sa chest niya.
Rest in peace po sa ating bayani.
And until now po is unsolved case po siya.
Unresolved case po ito until now. Well,
Wala pong gustong magsalita kahit madami, madami pong tao sa loob ng simbahan po dati.
nakakatakot naman, ano? Pero ganun talaga, no?
And 61 years old po that time.
Nakakatakot ho. Siya nung in-assassinate. Well, siguro malaking tao po yung nag-assassinate sa kanya kaya siguro ganun po. Well, yun lang komento po natin. Pero until now, yung history, dun tayo mag-stick na wala talaga nagsalita. Wala naman tayo dun. Pero alam nilang iba yun siguro. Well, salamat po sa pag-explain, ma'am. Salamat po sa pag-picture sa akin, sir. Last na lang po. Dun sa labas. Oh, sabi mo dati, kalesa. Karawayan.
Yun po yung kalesa.
Ah!
Kalam kulit-kulit mo eh. Kalesa ka ng kalesa eh. Karawahe yan. No.
Yun po yung kalesa, sir.
And yung nasa gitna
Oh, yung karawa.
Karitela.
naman po is karitela.
Kalisin po yung pang-racing nun sa gilid.
For cargo naman po.
Yung panglaban sa gera, karawahe.
O, pang
Kalisin.
Ito po. Karawahe.
exclusive family lang po.
So ate, kasi lagi kami nag-aaway ng misis ko. Pag nakakita kami ng may kabayo, sinasabi niya lagi, kalesa yan. Ako naman, karawahe yan. So, ano po ang distinct na pagkakaiba? May comment nyo? Simulan natin dito.
So yung karwahe po is for exclusive for family lang po siya.
Mas social, okay.
Yes po. And then yung kalesa naman po is for public transportation naman po siya dati.
Hanggang ngayon, nag-i-exist tong kalesa.
Po.
Pero yung karawahe, hindi ko na nakikita eh. Wow. Yung isa po, ano po yun?
Yung nasa gitna po is karitela.
Oh.
For cargo naman po siya from market.
Ah, karitela. Ang laki po ng gulong, ano?
Yan po is mga types po ng horse drawn po. And then lastly, yung kalisin po is for racing naman po.
Ah, po. Maro po.
Ito pong kotse na po ito po yung gamit po ni Madam Carmeling noong na-ambush po siya sa Bacsil, San Juan, Ilocos Sur noong May 10, 1961.
Oy, vintage. Grabe kabisado.
And buntis po siya that time kay Sir Benedicto Bullet po, yung bunsong anak po nila. Kaya po Bullet po yung pangalan ni, ay nickname po ni Sir Benedicto po.
Nabuhay po.
Buhay po.
Wow.
Nakasurvive po sila from ambush po.
Ambush.
Makikita niyo po sa gilid yung mga tama po ng bala.
Saan yung bala po? Buti hindi po ni-repair.
Hindi.
Salamat dahil eh.
Dahil makapal po yung...
Ayun oh, may mga ano. Ayun oh. Hinawakan ko, sorry. Ayun. Makasaysayan. At yung kotse is medyo ano tingnan, costly. Pangmayaman po ang kotseng ito. At oho, ano?
Lightning McQueen.
Ayun. Mabalo, mabalo. Alam niyo po yung mabalo. Eh, welcome po yun.
Wala na.
Yan sir. At ma'am, maraming salamat po. Makakaalis na po kami. Halika na, Lani.
Yes, thank you so much po.
May iba pa po kayo alam na pasalan dito, sir?